Ito mga kaps yung pinto natin kinuha dun sa site na ipinare-repair. Bali ito kasi ay maikli. So naki-standard naman siya, two hundred ten yung taas. Kaya lang hindi na binalikan nung uh, gumawa. So nakiusap si architect sa atin na gawa ng paraan. So ang pinaka best way ay tatapalan na lang talaga. Kasi nasa ten centimeter yung dapat na idagdag dito eh. So yan. Lalagyan natin siya ng tapal tapos uh, lalagyan na lang natin siya ng dowel. Mga dowel. Isa, dalawa, tatlo, apat, mga lima, tatlo siguro sa gitna. Tapos dalawa sa magkabilang gilid. Lalakihan na lang natin dowel para maganda-ganda yung kapit niya. Tapos didikitan na lang natin siya ng uh, epoxy para maganda yung dikit niya. Tapos after that ay ihahabol natin yung kulay nito ng pinto dito sa itatapal natin kahoy. So pitong piraso yan mga kaps. Ito yung uh, ginawa nila. So binaklas natin yan dun sa site kahapon. Ta, pito. Ito yung main door niya. Hindi nga lang ako masyadong satisfied dun sa finish. Kahit si architect, hindi raw siya nagagandahan. Mapapansin mo din man naman kasi yung ano, yung itsura. Sabi pa nga niya, kinabit daw to hating gabi. <laughs> So walang nakabantay talaga. And then, ayun nga, nung ipapa-repair, okay, so marami ng uh, dahilan yung gumawa. Gini ganito, marami daw tanggap. Kaya yun, napilitan si architect na sa atin na ipagawa. Mahirap sanang tumanggap ng mga ganitong repair, pero dahil sa hindi naman tayo ganun kabisi ngayon, kinuha na natin. At uh, isa pa, para di naman sa baka kasi may mga kaps tayong ganito na experience. Pag nagkakabit kasi ng pinto or nag-o-order ng pinto, uh, mas maganda maikabit muna yung hamba tapos mag-a-actual ng sukat yung uh, gagawa. Kasi pag standard talaga yung ginawang pinto at uh, nahuli yung hamba, tapos na yung pinto, mahirap gawa ng paraan. So ito, ito na lang yung pinaka best na remedyo. Kasi kung papalitan yung pinto, sayang naman, tsaka additional uh, cost na naman dun sa may-ari. So ito, may cost din naman pero hindi ganun kalaki doon sa kung magpapagawa ng bagong pinto.
So yun, dapat uh, nakikipag-coordinate yung gumagawa ng pinto doon sa, kasi kami pagka gumawa ng pinto ganun eh. At kung sa amin man yung hamba or di naman kaya actual na sinusukat doon sa sa site. Di baling magbawas mga kaps ng pinto, wag lang yung kutod. Kasi pagka dugtong na yung ano, yung kahoy, hindi na ganun ka kalakas yung ano, yung magiging dugtong niya. Hindi, hindi katulad nung naka-frame talaga siya. Pero ito, lalagyan natin siya ng dowel para maging mas matibay siya. Tsaka lalagyan natin ng uh, epoxy para din aware yung mga kaps natin dun sa mga ganitong klaseng uh, problema pagka sa pinto. Tama, di ba? Mga Rapi, si mga Rapi. Oh. Tama. Right.